So yun guys, no? For short, masasabi ko dito sa game na to is napakaganda niya, no? Hello guys, it's me, jaceDy Gaming, at yan. Yan nga, no? Kung nakikita nyo, no? Nilaro ko na yung Rohan two. Then, yan, level seventeen na, Decan. So, enter tayo. And ngayon, for today's video, uh, pa, uh, sasabihin ko yung mga napansin ko rito sa game. Uh, kumbaga, yung first impression ko rito sa game, no? So, log in tayo. Marami ako nakitang red flag dito eh. Hindi ko alam kung pag nag-high level ka o gaganda siya or something, pero para sa akin is red flag eh. Yan. Unang-una, uh, sa pag-login pa lang, no? Sa pag-login, wala siya yung mismong ilalagin mo yung username saka password. Kapag nilagin mo siya, uh, it's either pupunta ka pa dun sa ano, sa Chrome browser, tapos lalagin mo pa yung Gmail mo dun. Para kang ano, tawag dito, para ka naglaro nung sa browser game lang sa Google. Ganon. Yung parang din, uh, uh, tawag doon, may, may small game doon sa Google tapos <laughs> dinownload. Then doon ka lang na maglalagin sa Google, parang gano'n. Parang hindi siya yung online games na kadalasan may username, password pa sa, di ba? Then eto, na katulad nito, may, medyo nakuha ko yung mount. Ewan ko kung maganda to. So, which is rare siya. Maganda yung tsura, astig, para sa akin. Then graphics, uh, sabihin na natin graphics is ano, out, outdated na siya dito para ngayon two thousand twenty-five kasi tingin ko yung graphics na to is uh, goods pa siya kung two thousand two pa tayo dito. Kasi itong game na to is two thousand two ni-release pa din dati. Good siya nung high school games, uh, nung mga panahong high school ako, magandang magandang graphics pa to. Pero ngayon two thousand twenty-five is uh, ano na to, pangit na yung graphics na ganito, hindi na to maganda. Then ano pa ba? Sabihin muna natin yung maganda, no? Uh, interested yung ano nila dito? Dungeon? Kasi nag-live ako kanina, ewan ko napanood kayo. Uh, nag-dungeon tayo. Uh, trinay natin lahat yung dungeon. Iba yung dungeon nila, saglit lang ginagawa. Kumbaga may mga task ka lang na gagawin. Kumbaga itong sa gold, ito yung sa first dungeon. Uh, hindi ko malalaban yung mga, hindi lumalaban yung mga monster, kailangan mo lang patayin para makakuha ka maraming gold. Then dito naman sa X P, papatay ka lang din ng monster. Uh, tapos dito para magkaroon ka ng armor na rare, which is level thirty pa na hindi ko pa magamit dahil level, level seventeen lang ako. Pero saglit ko na nilaro, two hours, no? Then dun sa dungeon na yon, Iproprotect mo yung ano, iproprotect mo yung castle. Then, dito naman, mag, magmamine ka ng uh, pang-apps. Uh, which is uh, kakaiba. Kakaiba based dun sa ibang game. Kasi madali lang yung dungeon niya. Saglit lang ginagawa. Hindi katulad ng iba na sobrang tagal. Tulad sa Lord nine, isa-isang oras. Grinding din. Then, yung quest nila dito is auto mode. Pwede mo siyang pindutin lang tapos auto na siya yan. Yung next na quest, auto lang din ulit. So, which is parang sa akin, more, the more the auto, mas, mas hindi maganda. Kasi, pangtamad na game. Parang pangit. Basta pangit. <laughs> In short, hindi ko siya nagugustuhan. No? Ewan ko lang kung nagugustuhan ng ibang tao. Kasi nakikita nyo marami namang uh, player dito. Yan. May mga naglalaro. Then, dito, meron ditong ano eh. Nakita ko kanina. Sa costume. Yan, costume. Parang hindi ganun kahirap kunin. Kasi kailangan mo lang ng card. Ayan, own card. Kailangan mo lang ng card. No? Sa bagay, rare lang binibigay pa sa akin. Yan. Pero hindi ko pa alam kung pag nakuha itong mga mythical na ganito. Maganda rin man, may tsura. Pero hindi pa rin, parang hindi pa rin worth it para sa akin. No? Then, maganda rin siya dahil mababa lang sa specs. Kung mababa lang yung specs na kailangan, maganda. Tulad yan, no? Astig itsura, di ba? Then, para sa akin, yung pangit naman dito is, ano, unang-una guys, masyado siyang pay to win. Dahil, eto, meron ditong market, no? Meron ditong market. Yan yung market na yan. This is the game na first time ko nakita na kailangan mong mag-premium para maka-access ka ng game market. Yan, game market. Di ka makakapagbenta rito. Ewan ko lang kung makakabili ka. Uh, mabibili mo. Pero tingin ko hindi ka makapagbenta. Dahil dito, nakasulat dito. Tingnan natin. Ba't ba dito ako dumaan? Sabagay dito rin. Oh. Ayan. Dito, nakasulat dito. Enjoy barrier benefits with subscription. Kailangan mong subscribe sa kanila. Kumbaga parang uh, monthly subscription. Which is twenty dollars guys. twenty dollars. twenty dollars, one hundred, one thousand, one thousand pesos. Hindi ko alam kung maliit sa inyo. Para sa ibang tao siguro maliit lang one K. Pero para sa akin tulad ko F two P, malaki na yan. No. Then ito, number one, kapag hindi ka nag-subscription, Hindi ka makakagamit ng marketplace. Register item for sale, purchase item. Hindi ka makakagamit ng marketplace. Ito yung game na kauna-unahang nakita ko na kailangan mo pang mag-premium sub para lang makagamit ka ng market sa game. Kasi tulad natin sa mga F two P, no? Sa mga F two P katulad natin, uh, market lang ano eh. Market lang ang pag-asa natin para lumakas tayo eh. Makapulot tayo ng, ng equipment, rare, ganyan, uncommon, ganyan sa unang mga play, di ba? Sa mga una-una. Uncommon, rare, makapulot tayo, benta natin, mahal. Then, ayun yung chance natin para makabili ng mga items na pang ano lang, pang spender lang, di ba? Makakaipon tayo ng diamonds, which is dito red diamond, parang ruby. Makakaipon tayo ng ruby. Kumbaga sa Lord nine Diamonds, makaipon tayo ng ganon bago tayo makakabili ng subscription, ganon. Pero dito, real money agad eh. Di ba? So, para lang sa may pera yung game na to. Kasi kailangan mo agad ng one K. Kung wala kang one K, huwag ka na maglaro dito. Sa tingin mo ba makakakuha ka ng twenty dollars? Paano ka magkakaroon ng twenty dollars kung hindi ka makakapagbenta galing dito sa game? And karamihan naman ng Pilipino is ang kaya naglalaro ng N F T games is to kumita. Uh, sa tingin ko almost fifty percent ng mga naglalaro ng N F T games is ano, para kumita, no? Hindi naman yun maglalabas ng pera basta-basta ng walang kikitain, di ba? Yung mga Pilipinong naglalaro ng N F T games. Lalo na yung mga N F T katulad, uh, mga lalo na yung mga katulad ko na free to play. So parang hindi to free to play, para tong forced to play. Then yung second doon, coin trade, cron trading. Ayan, cron trading, ibig sabihin yan. Register cron for sale, purchase cron. Lahat ng binibilan ng cron, ito yung gold. Ito, which is may five hundred thousand na ako, five hundred twenty-five thousand, is hindi ka rin makakabili kasi hindi ka nakasubscribe. Katulad nito, ano? Itong skill na to, uh, normal skill lang siya, which is fifty K na cron. Hindi ko siya mabili. Hindi ko siya mabibili. Diba? Hindi ko nabibili, di ba? So, anong klaseng game to? Ito, meron din dito one hundred K welcome package. Tinawag pang welcome package kung hindi mo mabibili. Di ba? And daily benefits, costume card, pet mount, lahat yan fifty dollars. So, kahit ba yung ga sa game, game gold, hindi mo mabibili yung ano dahil hindi ka nakasub. So, Tulad ng skill natin, tingnan mo yung skill. Isa pa lang. Diba? Tapos ang dami pang skill, oh. Eh, hindi ka nakasub. F two P ka. F two P ka lang, wala kang pera, ampas lupa lang. Diyos ko, paano ka pa mag-skill? Isa lang skill mo hanggang high level. Diba? Count uh, maisip-isip na rin sana nung mga nagawa nito, no? Masyado siyang, ano, pay to win. Masyado siyang gahaman. So, hindi ka makapaglaro nito kung wala ka twenty dollars. Gets nyo? Ano, magra-grind ka lang na magra-grind. Pag may napulot ka, hindi mo mabebenta. Useless. Magra-grind ka na magra-grind using one skill. Kailangan sa ka nakakita ng game na may one skill lang, di ba? So, this game is uh, pinapalakad ng one uh, ng twenty ng twenty dollars, no? Huwag ka na maglaro kung wala kang pambigay ng twenty dollars tulad ko, F two P. So, siguro baka marami magsasabi, eh, twenty dollars lang naman. Pero on this uh, in this era ng gaming two thousand twenty-five, uh, yung graphics na to is parang hindi worth it for twenty dollars, di ba? So, red flag na red flag. Then, yung ruby nila, yung coin nila dito sa N F Ts, at ang um, pagkakaalam ko is only thirteen pesos, yung pinaka ano nila. So, hindi ganun kalaki. Then, kailangan mo agad gumastos. Sana ba naman, kung, sana ba naman kung kapag kagastos mo is alam mong may balik. Di ba? So, mahina ang market dito. Walang prop, hindi hindi ko nakikita yung pagiging pagkakaroon niya ng profit. Then, pagdating sa mga pet, yan, pet magaganda naman, mga cute naman. Which is, uh, uh, marami rin namang players na may gusto ng mga ganitong graphics na mga medyo childish. Uh, di ba? Lalo yung mga babaeng players. Then, yan, katulad niyan. Isang-isa lang skill ko. Pero, eto, yung weapon. Weapon saka armors is uh, sagad sa plus ten. Pero, sagad na sa plus ten. Pag na-upgrade, pag na-upgrade mo siya, nag-fail, hindi siya mababasag, which is uh, hindi rin maganda. Mas maganda yung may basagan, no? Dapat yung kita yung tapang mo sa basag. Then yan, ganyan-ganyan lang siya. Hindi ko siya masyadong ma-enjoy. Mas maganda pa yung dating ano, uh, Rohan na hindi siya N F T. Is ma-enjoy mo kasi hindi mo kailangan gumastos. Then dati, nagkakabentahan din naman dati ng mga gamit trade, by trading. Eh. Kahit nung mga panahon pa ng mga two thousand, two thousand two na online games, di ba? By trading, nagkakabentahan yan. Hindi katulad dito, gagastos ka agad ng one K. Aray ko. Then, ano pa ba? Wala na eh. Cross, ano to? Ah, yung pinaka N F T pala nila yan. Yan. Eto. No, so So, kailangan mo nga i-ano dito, pero hindi na ako naging interested. <laughs> Kasi red flag na. Eh, ayun. Ayun masasabi ko, no? Ayun pa lang, ano na eh. Down na down na. So, useless din tong gold na. <laughs> Kasi hindi mo siya mapambibili. <laughs> Di ba? Hindi mo siya mapambibili eh. Then, ano pa ba yung meron dito? Trading sa isa't isa, nakakasama players, hindi rin. So, battle rewards, wala rin. Hunting helper, di ko alam po tungkol doon. Attendance, so, lalakas ka lang dito, saka malalaro mo to ng kung may twenty dollars ka. So, yun lang guys. So, in short, kung wala ka twenty dollars, huwag ka na maglaro ng Rohan two. So, wala ako noon, kaya hindi ko siya lalaro. So, yun lang guys ang aking first impression uh, dito sa laro na to. Maganda naman sana. Uh, kaya mo naman sanang tiyagain laruin. Even though ganito yung graphics, pero kailangan mo ng twenty dollars. So yun guys, no? For short, masasabi ko dito sa game na to is napakaganda niya, no? Napakaganda niyang i-uninstall. <laughs> Hindi ko alam kung lalaruin nyo, pero ako hindi ko lalaruin. Mag-Lord nine na lang ako. Saka hintayin ko na lang yung Lord, uh, Legend of Nihir. So yun lang guys for today's video. Maraming maraming salamat.